So welcome po dito sa aking munting channel mga kabakyard, at para po sa video natin ito, isi-share ko sa inyo kung ano ba yung dapat gawin sa manok na hindi natunawan. Ano ba yung mga paraan na dapat natin gawin para maiwasan yung pagkamatay ng ating mga alaga. Kasi pag hindi yan naagapan mga kabakyard, eh, magiging lason po yan sa loob, sanhi ng pagkamatay ng ating mga manok. So ito yung dapat natin gawin mga kabakyard. Kuha lang tayo ng isang basong tubig mga kabakyard. Plain water lang yung gagamitin natin dito, walang halong gamot. At saka isang straw. Kahit anong paraan, depende sa inyo yan. Ang mahalaga kasi mapainom natin ang ating mga alaga para nang sa ganun, yung kinain niya, pag nahaluan ng tubig yun, lalambot yun sa loob. Pag malambot na siya mga kabakyard, pwede nating alugin yung tiyan ng ating mga manok. Nang sa ganun mga kabakyard, mas madali nating ipasuka yung kinain niya. At pag malambot na siya mga kabakyard, ganito po yung dapat natin gawin. Yung manok natin mga kabakyard, tapos parang ihagis natin ng taas baba, taas baba, para mahilo yung ating mga alaga. Higpitan lang natin yung pagkahawak natin para hindi natin mabitawan yung ating mga manok. Nang sa ganun mga kabakyard ay maisuka niya yung kanyang pagkain kagaya ng nakikita nyo ngayon. Ituloy lang natin yan mga kabakyard, taas baba, taas baba. Nang sa ganun eh, maisuka niya lahat yung kanyang mga kinain at maging empty na yung ating alagang manok. Matapos natin pasukahin mga kabakyard, kapag ka-empty na yung ating alagang manok, painumin natin kaagad ng isang pirasong Amtyl five hundred. Tapos ipagpahinga natin yung ating alaga, ilagay natin sa isang maayos na kulungan para makapagpahinga ng maayos yung ating mga alaga. At syempre, huwag natin pakainin kaagad, bigyan lang natin ng tubig mga kabakyard. Halimbawa na lang sa umaga natin siya ginamot, so sa hapon na yung pakain nun. Kapag hapon naman natin siya ginamot, pakainin natin bukas ng umaga. So, ganun lang kasimple mga kabakyard. Yan po yung ginawa ko sa aking alaga. Shinare ko lang sa inyo para may idea kayo kapag ka nangyari ito sa inyo mga kabakyard. Ilang beses ko na kasing ginagawa ito, subok ko na ito mga kabakyard. Tingnan natin kinabukasan. So ito na mga kabakyard, kung nakikita natin yung manok natin, balik sigla siya at mukhang healthy na siya ulit. So ganun lang po kadali mga kabakyard, at salamat po at nakaabot kayo sa huling bahagi ng video na to. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, uh, mag-subscribe na po kayo para updated kayo kapag uh, may bago akong vlog na may upload. So maraming salamat mga kabakyard, hanggang sa muli.